Nagluluto kami. Dito kami kakain. Hito, syempre. Tapos yun. Ito kay Larry to. Ito, ito. Doon titira si Kato sa taas. Papatile siya. Kasi dyan lalagyan niya ng mga manok ko. Yan, yan likod na yan. Y- yun yung nalinisan lang ha. Hindi hanggang doon ha. Yan. Yung likod ng bahay na yan. Yung nalinisan lang na yan. Oh, hanggang doon. Sa likod ng hollow blocks na yan. Hmm. Bago. Yan. Naayos pa to. Tapos yan si Francis Juan, magpa-practice mamaya gumawa ng
Magtare.
magtare. Para meron tayong sariling tadero. Natural cooking, oh. May puno ng kaimito. Tsaka sampalok.
Masarap pagkakadali niya.